So mga idol, sa kakatapos lamang ho na P B L on Tour ay nakuha ng CREAMLINE Cool Smashers ang bronze medal. Samantalang naka-gold medal naman ang P L D T High Speed Hitters na siyang tumalo nga po sa C C S. Well, tignan natin mga kaibigan kung bakit solid na solid pa rin ang suporta ng mga C C S fans kahit bronze medal lamang sila. Kung bago ka lang, please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat po. Mga kaibigan, nakita naman natin, no, sa kakatapos lamang na P B L on Tour two thousand twenty-five, nakita naman natin, no, nakapagtala po, no, ang mga key players ng C C S tulad na lamang ni Michelle Gumabao ng twenty-one points, sixteen attacks, three blocks, and two ace, no? At uh, si Jema Galanza nakapag-contribute po ng thirteen points, twelve uh, receptions, eight digs, at nakita natin hindi nagbabago na kumukupas ang kanyang performance. Alyssa Valdez nakapag-add po ng twelve points, seven receptions, no? At nakita naman natin sa mga crucial moment na aasahan si Valdez. Pero magkagayon man, tinalo po sila ng P L D T High Speed Hitters, no? Kaya naman napunta sa Battle for Bronze eto nga pong CREAMLINE Cool Smashers. Marami nagtataka ngayon dahil nga po kahit bronze medal na nakuha ng C C S, eh parang sila pa po mga kaibigan ang naka-gold medal, no? Sila ang highlights ngayon, center of attraction at pinag-uusapan. Nagseselos po tuloy ang mga fans ng P L D T na dapat nga daw po ang P L D T High Speed Hitters ang binibigyan ng maraming atensyon. Well, alam naman natin simulat sa pool, no, ay champion team ang C C S. Humina lang ang team nila ngayon dahil may mga player na nawala. Pero kapag bumalik ho ang original starting lineup ng CREAMLINE, for sure, no? At lalo na kapag walang import ang P L D T, kung pure blooded lang, no, ng mga Pilipino at maglalaro, walang problema yan sa CREAMLINE. Magkagayon man, no, may inaabangan tayo mga kaibigan ngayon na nalalapit din na torneo, no? Ang mga local teams po na magpa-participate dito ay halos same lang sa P B L on Tour. Ito nga po nalalapit na P B L Invitational. Ang nangyayari ang mga kaibigan, no, kasama sa mga local team ang magpa-participate ang Chery Tiggo, Cignal H D Spiker, C C S, P L D T. May guest team tayo, no? Ang Kurashiki Ablaze, ang Kobe Shinwa University sa Japan. Ah, dalawang kupunan yan mga kaibigan. So first game ng CREAMLINE mga kaibigan kontra po sa Cignal ay sa August twenty-one. Sa August uh, twenty-one din ay makakaglalaban po ang P L D T at Chery Tiggo Crossover. August twenty rin naman, CREAMLINE at Chery Tiggo Crossover. So mga kaibigan, ang mangyayari dito, dito sa P B L Invitational, for sure may mga pasabog itong si Coach Sherwin Meneses sa lineup and especially sa starting lineup, no?
Magbabago yung adjustment, yung rotasyon ng mga player at mabibigyan ng highlights yung nakakagawa ng maayos na mga puntos. Ang depensa ng C C S kinakailangan palakasin at uh, pinag-uusapan din kung makakapaglaro po si Jia Morado de Guzman. Dahil malalaman natin yan sa mga susunod na update. So dyan lang kayo and please don't forget po to like and subscribe. Maraming salamat po.